Sa nalalapit na pagsisimula ng Batang Pinoy at Philippine National Games, dumagsa sa Metro Manila ang mga delegadong atleta ng Pilipinas mula sa iba't ibang bahagi ng bansa. Yan ang ulat ni Rafael Bandayrel ng P T V Sports.
Ngayong taon, magsisilbing sentro ng aksyon ang Metro Manila para sa mga kabataang atleta. Yan ay dahil magsasabay ang pag-arangkada ng Batang Pinoy at Philippine National Games sa unang pagkakataon. Puspusang paghahanda ang pinagdaanan ng mga delegadong atleta na kagaya ni Leana Samuel Carillo, kaya di nakapagtatakang mataas ang kumpiyansa ng twelve-year-old Davaoeña.
I think I'm doing pretty well naman as long as I just listen to my coach and execute the training, execute the techniques that I learned properly.
Para sa mga kalahok, iba't iba ang mga dahilan kung bakit sila nagpasyang sumali rito. Tulad ng taekwondo athlete na si Aiko Shane Pangan na gusto lang pasiyahin ang kanyang mga kababayan sa Davao.
I'm here to proudly represent the Davao City as uh, athlete na mag-support, uh, yung L G U din mag-support sa amin. And kahit own expense po kami, we're here to represent Davao City.
Si Shekanaya Feliz Alcala ng Leyte naman, natutong mag-table tennis dahil ito ang libangan ng kanyang pamilya hanggang sa umabot na sa national stage ang kanyang paglalaro.
Sumali talaga ako dito po um, because for exposure and bale, ang table tennis kasi is ginawa ko, um, bale, family sport ko.
Nagbabakasakali naman ang teammates na sina Charles Balagtas at Rio McClyde Sarno, dalawang basketball players galing Calamba, Laguna na madiskubre ang kanilang talento sa paglahok dito.
Malaking bagay po sa amin yung makalaro sa gantong liga kasi ayun nga po, katulad po sinabi ko kanina, exposure din po kasi Manila po ito eh. Dito po yung mga schools na magagan ma ano sa basketball and
Ah, baka may baka po may mga panood na mga coach na galing sa mga matataas na school para ma-scout po kami.
eh, may mga scout po, gano'n.
Ganun.
Pati ang mga opisyal, bising-busy na sa paghahanda. Tulad ni P B A legend Ronnie Magsanoc na magsisilbing tournament director ng three by three basketball event.
Excited ako para sa mga batang atleta, para sa pagkakataon na ibigay sa kanila to play in the big stage, in the big city. Natutuwa rin ako sa kanilang mga coaches na nagkakaroon ng chance ang makapaglaban sa isa't isa sa lahat ng mga L G Us na kabilang at sumuporta sa programa ng Philippine Sports Commission sa Batang Pinoy at Philippine National Games. Kami rin ay nagpapasalamat.
Bukas na December seventeen magsisimula ang Batang Pinoy at Philippine National Games. Tinatayang nasa eighteen thousand na atleta mula sa iba't ibang bahagi ng bansa ang dadalo sa opening ceremony dito sa Rizal Memorial Sports Complex. Rafael Bandayrel para sa Bayan.